Pero hindi mo yung pambayad. Magkano ang babayaran?
Ito. Ito yung babalik ko.
Bayad-bayad din pag may time.
Ay, mission. Yan muna natin si Kaylin, ah.
Hi guys! Welcome sa aming vlog ngayon. Ayan, samahan nyo kami guys sa lakad namin ngayon. Mamaya na namin sasabihin kung saan kami pupunta. Let's go! Nasaan na yung sasakyan? Pero syempre, bago ang lahat ay pupunta muna tayo ng bangko kasi kailangan natin ng allowance. Mag-withdraw muna ang lola nyo. Let's go! On the way na tayo. Hello, babe.
Hindi, hindi ako, wait lang.
On the way na kami ni Pogi.
2, 3, go!
Hirap mag first time man. <laughs> Nangangapa pa ako.
Oo, wait lang.
Gala na naman si Pogi. Tumatawag nga po kayo, paano ko ba ito sagutin? Pag pinindot ko kulay, kulay pula.
Pati yung chat. Chat lang ito sa akin eh. Ay na, hindi ko kanya.
Magwi-withdraw muna tayo ng allowance dito sa BPI. So yun guys, yung asawa ko na lang yung pinapasok dito sa bangko. Dito na lang ako sa labas.
Super kayo sila ba?
Meron.
Meron na lang po.
May card ka pa na niyan.
So, bali dalawang noodle bunch of lunch, then yung super OG, yung mac and cheese lahat. Tapos, tatlong extra large in glass of ice dalawa. 15 minutes.
Pwede ano, high chair.
So ayun guys, kasi medyo mahaba pa yung pila natin sa bangko. Mag-order muna tayo dito sa Shakey's kasi tanghali naman na eh. So kakain muna tayo. Saktong-sakto yun. Pagkatapos natin kumain, baka umabot na tayo dun sa pila. Batsi na agad tayo guys. So ayun, nandito na yung order natin na tanghalian. Kaya to. Hello, Kayla. Ayan. So, kain muna tayo bago pumunta sa misyon. Samahan nyo kami guys sa lakad namin ngayon guys.
Ay, hindi niya gusto niya. Wala sa'yo. Hindi ganito yung
Yum yum. <laughs> Itsura ng anak ko oh. <laughs> Mama water.
water. Water na.
Ano, busog na? Busog ka na?
Alis na tayo. So ayun, tapos na tayo guys mag almusal. Punta na tayo sa ating destinasyon. Samahan nyo kami ngayon guys kasi nga napaka-importante ng lakad natin ngayon. So doon na natin malalaman kung ano ba. On the way na si Kaylen.
On the way na si Kalintong. Kan
Saan ka pupunta? Saan pupunta?
tsura ng anak mo.
<laughs> Nabusog ka sa spaghetti?
Grabe naman yung nakain ni Babe.
<laughs>
Parang gutom pa si Kaylin ah.
Gutom pa ikaw?
Gutom ka ba na? Are you hungry?
Hmm.
Head west on M. Concepcion Avenue.
Okay, akyat na tayo dito. Nako. 504.
Ano kayo? Ito po yung bayaran ko. Yung magbabayad lang, yung pera ko. Yung magbabayad po ko sa ano yung Bloomfield Terraces po. Sa may Bangkal, Morong Rizal.
First payment po.
Ah, opo. Pero ipo-full payment ko na po kasi yung 24 months eh.
Kaya cash.
Oo.
Okay na.
Si Ma'am Victoria daw po yung ano.
Ah, sige. Tawagin ko na lang.
Tons. Nung before, sabi ko, na ano ko pa si, ano, hindi ko na po alam kung nandito. Tawag dito. Hindi kasi ano po, parang
Kasal sila. 179.
80.
182.
Hindi pa, 80.
100. So magkano ang ibabayad natin?
Parang ang hirap nakita ko dito ano.
Magkano? Pero hindi mo yung pambayad. Magkano ang babayaran? Bayad-bayad yan pag may time.
Ano na sa sarili.
Sarap. Bango. Lulutong pa guys. Sarap naman magkabahay.
Oo, isang araw, 3,000, di ba? Oo. Ligtas. Ay, wag na. Siya na lang kao. Sabi mo siya na lang bumili yun. Drive. Pabiyahe sa amin ng dalawa. Sige taxi niya. Sige pa. Sabi mo, sabihin mo, Jay. Ha? Sa akin ang kamo to, Jay. Sabihin mo. Pag tinanong, pag ganito kasi, tinatanong ka, natural, matulog ko. Kasi ang kasi.
Kamag-anak, eh, sana buhay na naman dyan eh. Takot nga siya mag-usisa ng anak niya kasi ano
Ito yung nag-aaral. Mamaya na lang
ate balik kasi tayo
Pa, ano na lang.
operahin na lang kamo.
Paramdam na lang po.
Ay, sinabi sabi mo, hindi na lang mahal kung magkano yung
Sinabi ko. Kaninang ko din yun.
Kaya lang, hindi ako nag-ano mga pag-live stream na yan, mga ganyan, kailangan. Hindi mo mapresyohan kasi kamag-anak. Pag sinabihan ka naman na ganito lang, lugi ka naman, o di biyahe ka na lang ng endurance, lugi. Pwede na yun, bigyan ng 1,000, di libre ka 3 araw. Kaya,
Ano ba?
puta, eh, ang layo-layo ng Baguio, pero iba yung experience niya.
Hindi ko binilang. Pero binilang ko ulit dito. I-ano niyo po ulit. Oo nga, ano, nakakaano kasi yun.
Yung kausapin, bilog na.
Ano sinabi mo?
10K ka mo, ang ano, tama yung 10K nga, sabihin mo. 3,000 isang araw. Okay, 2,500. Dalang na din talaga yun. Baka tumalon sa barko yun. <laughs> Biniro ko nga rin. Kaya sabi ko rin, ako pagbaba mo, salubong kamo ng ano, yung kamag-anak ba na, yung kahalin. Kami na akong bahala sa pulutan. Saluhin naman siya.
Ah.
Siya na lang daw bahala sa pulutan. Siya na lang bumili ng alak. Hindi ko meron sa inyo.
Ako din sinuseparate ko yung mani. Na parang ano, sa loob na kasi masakit ko eh.
Ano na lang. Siya na lang ipabiyahe mo. Si Arlene. Kaya naman si Arlene kasi. Malapit naman yata yun. Kanan ba yung ano niya? Paa niya? Yung sakit? Sabi mo kay Abot, sama tayo. Baka makapasyal naman sa Baguio. Kahit libre na kamo, sabihin mo na libre. Unahan mo na ng libre para hindi na makonsume. <laughs> Oo, malakas na sa pamilya. Hindi pa ako ng dito, biglang
Kailan tayo pupunta doon sa
Sa Sabado.
Sa Sabado.
So ayun guys, nagbabayaran na tayo guys. Antayin na lang natin yung resibo. Ay, parang pinawisan ako ah. So ayun guys, nakuha na natin guys yung ano, yung resibo. So ayun, pababa na tayo kasi nasa 5th floor tayo ng condominium. Dito na tayo nagbayad. So ayun, sasakay tayo ng elevator. So ayun guys, pakipollow nyo na lang ako sa Facebook page ko guys, tsaka sa YouTube na rin. Thank you.